Napaka number one supportive talaga ng mga parents ni Donny sa DonBelle. Dahil nag-post si Belle ay sabi ay congrats. Dahil nakuha nila ang highest ratings. Sabi nga ng daddy ni Donny, ang hirap naman kasi hindi kayo subaybayan, nowhere to go but up. Totoong totoo na talagang hindi kaya ng mga DonBelle fans na hindi subaybayan ang every episode. Dahil paganda ng paganda at napakagaling ng mga artists. Wala kang itatapon sa kanila, lalo na ang mga bida ay hindi lang nakakakilig at napakagaling pa. May nag-post pa nga, sabi ay bago magsimula tong Can't Buy Me Love, ang daming nag-doubt kay Donny kung kaya niyang gampanan ang role ng isang mahirap. Pinatunayan ni Donny na kaya niya pala. Congratulations, Can't Buy Me Love cast. Dahil nung nag-umpisa ang Can't Buy Me Love ay maraming humusga at maraming basher na naglabasan. Ngunit talagang kinaya ng mga magagaling na artista ang kanilang best. Tunay na pinaghirapan ng lahat, lalo na sina Donny at Belle.